Masaganang buhay! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang sitwasyong pangwika sa pelikula at dula. Handa na ba kayo? Taong 1919, gumawa ng pelikula si Jose Nepomuceno. Ito ang unang pelikulang Pilipino. Isa itong sarswelang may pamagat na Dalagang Bukid. Si Jose Nepomuceno ang tinaguriang ama ng pelikulang Pilipino. Ang pelikula ay isang anyo ng sining at bahagi ng industriya. Ito ay kilalang libangan ng mga Pilipino noon pa man. Dahil sa mga pelikula ay naibsan ang lungkot, pagkainip at pagod ng mga Pilipino. Ngayon ay bahagi na ito ng ating pamumuhay. Makapamimili tayo ng uri ng pelikulang ating panunuorin. May romansa o pag-ibig, drama, pantasya, historical, aksyon, dokyo, animasyon, katatakutan, komedya, pakikipagsapalaran, musikal at sci-fi o science fiction. Kapag may bagong pelikulang ilalabas ang mga sinihan, ay marami ang pumipila at gustong mapanood agad ito. Anong wika ba ang ginagamit sa mga pelikula dito sa ating bansa? Tara, tara na, ating alamin! Noon pa man na black and white pa ang mga telebisyon, ay wikang Filipino na ang gamit sa mga pelikula dito sa ating bansa. Malimit ang paggamit ng malalim na mga salitang may malalim na kahulugan na binibitawan ng mga aktor at aktres sa dialogo. Halimbawa na lamang ang batikang aktor na itinuturing na hari ng aksyon na si Fernando Poe Jr. o mas kilala sa tawag na The King FPJ. Ito ang ilang sikat na linya mula sa kanyang mga pelikula. Sa pelikulang Iyo ang Tondo, Kanya ang Cavite noong 1986. Kung sa Cavite, di ka nagsisimba, dito sa Tondo, magsisimba kang may bulak sa ilong. Sa pelikulang Kapag Puno na ang Salop noong 1989, puno na ang salop, dapat ka nang kalusin. At sa pelikulang Isang Bala Ka Lang noong 1983, huwag mong sabihing malakas ka, huwag mong sabihing marami kang tauhan, at huwag mong sabihing marami kang salapi. Pare-pareho lang tayo, isang bala ka lang.
At sa pelikulang Ako ang Huhusga noong 1989, kung kayo lang ang magiging kaibigan ko, bibili na lang ako ng aso. Ngayon, sa panahon ng modernisasyon, kasabay ng pagpasok ng mga banyagang palabas sa ating bansa, nabahiran man ng mga salitang kanluranin, ay nananatili pa ring mayabong ang wikang Filipino sa pelikula at iba pang palabas sa ating bansa. Mapapansin sa mga pelikulang Pilipino ngayon ay malimit na ang paggamit ng mga pamagat na nasusulat sa Ingles katulad ng It Takes a Man and a Woman, Starting Over Again, Bride for Rent, and One More Chance. Dadako naman tayo ngayon sa dula. Ano ba itong dula? Ito ay isang sining ng panitikan na ang layunin ay maipakita sa pamamagitan ng pagtatanghal sa ibabaw ng entablado o tanghalan. Ang dulang Pilipino ay nagpapakita ng tunay na kulay at damdamin ng isang Pilipino na binibigyang buhay sa ibabaw ng entablado sa pamamagitan ng masining na pag-arte, ayon kay Desiderio noong 1988. Mga halimbawa ng mga kilalang dulang Pilipino ay Sa Pula sa Puti ni Soc Rodrigo or Francisco Soc Rodrigo, Walang Sugat ni Severino Reyes, at Dahil sa Anak ni Julian Cruz Balmaceda. Ang mga halimbawa ng dulang iyan ay pawang gumagamit ng wikang Filipino. Kung panonoorin mo ang mga dulang ito, ay mararamdaman mo ang diwang maka-Pilipino dahil sa mga salitang ginagamit dito. Sa tulong ng mga ganyang sining ay mas mapaunlad natin ang wikang Filipino. Nagkakaroon ng buhay at sigla ang ating wika. At ngayon, upang matiyak ko na meron kang natutunan sa araw na ito, ay sagutin ang mga gabay na tanong. Una, sino ang tinaguriang ama ng pelikulang Pilipino? Pangalawa, ano ang dula? Pangatlo, sang-ayon ka ba na gamitin ang wikang Ingles at Filipino sa isang pelikula? Pangatwiranan. Ikaapat, bakit kaya Ingles ang karaniwang ginagamit na pamagat ng mga pelikulang Pilipino ngayon? Ipaliwanag.
At panghuli, sa paanong paraan ka makakatulong upang umangat ang industriya ng pelikulang Filipino sa ating bansa? Maraming salamat! Ito po si MAMAJU o Ma'am Doleno. Huwag kalimutang mag-subscribe!